Ayan, magandang hapon mga kababayan. Araw ng Lunes ngayon. Ayan. May pasahero tayo dito. Taga, taga saan kayo, ma'am?
Nueva Ecija.
Ayan, mga taga Nueva Ecija. Ayan. Ayan, mga dayo to mga kababayan. Ayan. Anong pangalan niyo, ma'am?
C J po.
C J. Kayo po yung nag-O-taking?
Apo.
O-taking ba o graduation?
O-taking.
Ayun, congrats, ma'am, ha.
Thank you po.
Si nanay?
Joricel.
Loricel.
Oh, Joricel.
Ah, Juricel. Ang ganda naman ng pangalan ni Mami. Eh mga kababayan, taga Nueva Ecija sila. Ngayon hindi nila alam, nagpaalam ulit tayo. Same lang nung ginagawa natin. Paalam sa ano. Dahil sila ngayon ang nasa episode one oh three sa free ride ni Kuya. Kung free ride po tayo. Opo.
Opo.
Ganun po ba?
Opo. Tingnan nyo po sa channel natin. Ayan, patayin natin yung metro, no?
Ay, totoo po ba?
Ayan. Totoo po yan. Sa YouTube, tingnan nyo po. Taxi vlog, libre sakay.
<laughs>
Oo po.
Ay, naku, salamat po.
Ano po pangalan niyo sa YouTube?
Ayan. Taxi vlog.
Ah.
Yung vlog ko, ano, Victory, tingnan nyo na po. Para mamaya mapanood nyo po.
Tax,
Pwede nyo pong ipasa sa lugar nyo pag uwi nyo. Or mamaya lang po. <coughs>
taxi bag.
Ayan, nagbigay tayo ng surprise uli sa taga Nueva Ecija, karamihan taga.
Ayan, ito ba? Ito po ba?
Opo. <laughs>
Po?
Ito po.
Oh, ayan yan.
<laughs>
Ayan, mga taga Nueva Ecija uli ito. Mga taga Norte ang bibigyan natin.
Ay,
Nagkakataon lang. Ayan.
ganun po ba?
Kayo po ba dito po kayo talaga?
Bicol po.
Ah,
Ay,
Hmm.
Bicol. Kalayo din po.
Ay si Madam, anong na anong na, kinuhaan yung course, ma'am?
Psychology po.
Uy, o baka naman yung gusto nyo magpabasa ng utak.
<laughs>
Kausapin nyo na ito. Pero may may asawa na si ma'am, wala pa.
Ay, ala po.
Naku, ang psychology, ibig sabihin, pag kinausap ka ng manliligaw mo, alam mo na kagad kung anong gusto niya, ano?
<laughs> Opo.
Oh, galing. Ano masasabi niya dahil pre-ride kayo ni Kuya?
Eh, thank you po.
thank you po.
Bihira po yung gano'n, lalo na dito sa Manila. <laughs>
Di matanong ko kayo, kanina nagtaxi din po kayo.
Oo, sarap.
Ano po, Grab?
Magkano kay Grab?
two hundred, no?
Hindi, one hundred twenty-nine lang. Kaya lang, at umikot-ikot po kasi kami,
Ah, umikot-ikot po kasi kami.
Ba't tinikot-ikot ang lapit lang naman ng
nag-extra na lang. Ano po, eh, ayaw po kami papasukin dun sa unang ano,
gate?
Oh.
drop off uh, point. Nagdagdag na lang po kami kaya naging two hundred po yung na
Bayad.
Ay, okay lang yun, nakabawi naman kayo sa akin, ma'am.
<laughs>
Opo.
<laughs>
Blessing po.
Oo. Sana ano ma'am, yung ano natin, dinouble click nyo para pagpasok ng uploading nito, makita nyo kagad mag-ano sa inyo.
Opo, isusubscribe po namin kayo.
Oo, mag-ano kagad, magno-notify sa inyo kagad yung video nyo.
Opo.
Ayan po, nag-subscribe na po ako.
Ayan ma'am, anong pwede nyong i-shoutout yung taga-lugar nyo kasi ito, itong video na to, history sa inyo dahil sa dami-dami ng pasahero, kayo pang na, na,
<laughs> Opo. Oo nga po.
Oo nga po.
nabigyan ng free ride dito. Diba?
Nagkataon nga po, nagbubook po sana kami ng Grab. Wala po kaming makuhang signal.
Hmm, diba?
Kaya sabi ko dito, mag-taxi na lang kako tayo. Kaya nung pag ganyan niyo po, eh nakahubad na nga po siya ng sapatos at masakit na nga po yung paa.
Sapatos.
Kaya ayun na. Blessing in disguise po.
Malay nyo.
<laughs>
Malay nyo, itong video na to, ito pa yung mag-viral ma'am dahil sa inyo. Baba, pupuntahan ko kayo sa Nueva Ecija.
Opo, wala pong problema.
<laughs> Sige.
<laughs>
Opo. Yung kasunod nyo po dito, sa ano yata yung lugar nila, Noynoy?
Tarlac po?
O, taga Tarlac siya, pulis naman siya.
Ah.
O, taking din nila kahapon din.
Ay.
Ka, ay, nung Sabado yata.
Hmm.
Yun naman ang nag-o-taking. Ngayon kayo naman, taga Nueva Ecija. O. Yung manugang ko kasi, taga Nueva Ecija din. Kaya lang hindi ko alam kung saan sa Nueva Ecija eh.
Hmm.
Malapit daw sila sa dagat eh.
Ah.
Ah.
Uh, may dagat sa Nueva Ecija.
Ayan.
Dingalan.
Hindi, Aurora na yun eh.
Oh, Dingalan.
Dingalan.
Malayo na. Malayo pa ho kayo doon.
Aurora.
Opo, Aurora na po yun. Hindi na po siya sa amin.
Oo nga, layo nga.
Medyo malapit.
Mm, malapit lang.
Tama ba itong way natin, ma'am?
Ayan na po ata eh. Ay, saan ba? <laughs> Hindi ko.
So,
Ayan, pwede niyong i-shoutout yung asawa nyo, yung mga anak nyo sa probinsya, ma'am, bago bumaba. Opo.
<laughs> shoutout po.
Shoutout kay Daddy, Chris, saka kay Rashid.
Ayan.
<laughs>
Mamaya po, pag nag-upload ako nito, makikita nyo kagad. O magno-notify sa inyo.
Magno-notify na po sa akin.
Basta pindutin nyo po yung, ano, yung bell button all. Ma-notify kagad kayo ni YouTube. Pag upload ko, papasok kagad sa inyo yung video.
Ah, opo.
Para pwede nyong ipasa, baka sabihin nila.
Share na lang po namin.
Oo.
Ayan, dito na po kami.
Ayan, dyan na po.
Ayan. Siyempre, papasok natin.
Oh. <laughs> Sulit na sulit po.
Thank you po.
Oo. Para naman walang masabi, nagbigay na nga tayo ng libre sa ride. Patatawirin mo, mamaya madisgrasya ka pa pagtawid.
Masakit.
O, di ba?
Ay, naku, salamat po.
Okay, ma'am, thank you.
Thank you po.
Thank you po. God bless po.
Episode one oh three, ma'am, kayo po yun.
Opo,
Opo, ayan.
Thank you po.
salamat po. God bless you po.
Sige, ingat kayo.
Thank you po.
God bless po.
Ingat kayo. Kailan pa balik nyo ng probinsya?
Ngayon din po.
Eh, ngayon din po.
Ah, ngayon din po.
Opo, magche-check out lang po kami dito. <laughs>
Ay, sayang, antayin ko na lang sana kayo. Saan ba kayo sumasakay?
Eh, five star po. Eh, magliligpit pa po kami ng gamit.
Ah, sa five. Oo, oh, oh, sige.
Salamat po ulit.
Okay, ma'am. Thank you, thank you.
Salamat po.
Okay, okay.
Salamat.
Ingat kayo, ma'am. Ingat.
Ayan, dahil nagbigay tayo ng libreng sakay, mayroon uling papalit sa kanila.
Harrison po.
Sige, go. Ayan. Mga kababayan, maraming maraming salamat. Pasuporta lang po sa video namin. Taga Nueva Ecija daw po sila. Ayan.